Ikaapat na araw na nga pala guys ng pagpipintura natin dito sa bangka nating si Nemo at nilagyan na nga pala guys namin ng alimangong design at pangalan itong bangka natin. Kaya eto guys, samahan nyo na kami kung paano namin to ginawa. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay bali day four na nga pala ng paggagawa at pagpipintura natin dito sa bangka nating napakapogi na si Nemo. So bali nga guys, natapos na tayo dito sa paglalagay ng pintura o pinakang base na pintura nitong bangka natin. Kaya panahon na guys para lagyan na natin ng design at pangalan itong ating napakagandang bangka. Unti-unti na nga guys lumalabas yung magiging outcome nitong bangka na to. So bali nga pala guys, ang ginawa lang namin dito ng umaga ay pinalis lang guys namin yung bandang itaas nitong bangka nating si Nemo. Nilagyan guys namin lahat ng pintura yung part do sa taas niya. At masyado nga nang mamangha guys itong mga tropa natin, mukhang hindi sila makapaniwala sa nagawa namin. Dito nga guys sa puntong to ay sinusulat na nung kuya ko yung lettering na pangalan nitong bangka namin, yung napadaan lang. Tapos ginagawa na rin guys itong tatak o design na alimango dito sa may bandang una. So bali nga pala guys, yan lang yung magiging design ng alimango na yan. Tapos dun sa may bandang likod guys, ilalagyan rin namin doon ng hipon. Pero mukhang hindi namin guys kakayanin to ngayong araw lang sa pagdidesign na yan. Kaya naisipan namin na bukas na lang namin ilalagay yung hipon doon sa may bandang likod. At ang uunahin lang guys muna namin itong design guys na alimango tapos yung pangalan. Sa mga nagtatanong nga pala dyan guys, ay hindi talaga biro magpintura ng mga bangka. Sobrang hirap guys at lalong lalo nang napakahirap guys magmix ng mga color at kung ano ba yung pwede mong ihalo para tumigas siya. Pero ganun pa man guys, eh sabi nga nila basta may teamwork ay maayos yung magagawa nyo. Kaya yun guys yung pinanindigan namin. Nagtulong-tulong talaga kami sa mga bawat idea at mga detalye na ilalagay dito sa bangka. Medyo makulimlim nga pala guys ang panahon dahil may paparating nga pala na bagyo, kaya mag-ingat kayo. Kaya dadalian lang muna guys namin yung paggagawa dito at yung kabilang part lang muna yung gagawin namin. Baka kasi guys abutan tayo dito ng ulan. At sa mga gusto nga pala guys magpa-shoutout ulit dyan ay mag-comment lang kayo dito para ma-shoutout ko ulit kayo next vlog. Hindi nga guys gumagana dito yung lapis pag binabakat namin yung pangalan na Napadaan Lang Channel, kaya naisipan guys namin gamitin na yung oil pastel para dumikit dito sa pintura. Ganito nga sana guys yung kakalabasan nitong design natin, kaso nga lang guys mukhang hindi natin yan kakayanin dahil gawa nga pala ng computer yan, pero susubukan pa rin natin. Habang nagagawa nga guys kami ng bangka namin dito, ay lumalaki na rin nga pala guys yung tubig, kaya eto guys yung pangalawa sa kalaban namin. Pero mukhang masarap maligo ngayong araw. Medyo nalilito nga lang guys ako kung anong klaseng alimango ba yung dapat ilagay namin dito, kung yung king crab o yung banahaw o yung guys tinatawag namin na saga, o pwede rin naman guys yung alimasag. Pero bahala na guys, basta itsurang alimango ay pwede pwede nang ilapat yan dito sa bangka natin. Gaya nga guys ng sabi ko ay walang pinagkaiba itong design ng bangka namin do sa aming uniform guys na kulay blue. Sana nga lang guys kayanin natin yung mga iba pang design, detalye o design nun. Naisipan nga pala guys namin ngayong araw rin na itong lang kabilang part muna ng bangka ang uunahin namin dahil medyo mahirap talaga siya guys gawin. Tapos dalawa lang guys yung marunong sa amin mag-lettering. Lubos nga po pala ako nagpapasalamat dyan sa lahat ng mga followers namin dahil kaka two million followers pa lang namin guys ay grabe, magiging road to two point one M followers kaagad tayo sa sobrang bilis. At syempre sa mga followers namin dyan sa TikTok, ayan naka seven hundred K followers na kami sa TikTok guys. Maraming maraming salamat. At ayun na nga guys, dito nga pala sa puntong to ay napatigil lang muna yung paggagawa namin dito sa design ng malaking alimango sa bangka dito sa may bandang una dahil nawalan nga pala guys kami ng kulay orange dyan.
At noong sinubukan namin lagyan guys siya ng kulay red, eh, hindi ba guys, kaya ang naisipan namin guys ay bukas na lang namin lalagyan ng pinturang orange yan. Kaya ayun, dinediretso lang guys yung pagtapos dito sa pangalan nitong ating bangka. Sobrang ganda na sana guys na magiging outcome talaga nito kung mayroon lang tayong orange na pintura, pero ipapagpabukas na lang natin yun. Habang nagdi-design nga guys sila doon sa may bandang baba, yung pininturahan naman namin itong bandang taas kasi guys para may pintura naman itong loob ng bangka natin at medyo maging matibay siya guys sa mga basaan ng tubig. At nakalipas nga lang guys ang ilang oras, grabe, eto na nga pala guys yung pangalan, sobrang solid at napakaganda niyan guys. Tingnan nyo naman guys yung mga detalye niyan, Napadaan Lang Channel, talagang rumble-rumble lang dyan guys yung mga kulay at sobrang ganda guys ng kinalabasan. Sobrang na-excite na nga guys kaming pababain o paandarin itong bangka nating si Nemo habang suot-suot guys namin yung uniform namin na kulay blue. Ay, panigurado guys, sobrang bagay talaga nun dito. Kaya siguro guys, abangan nyo bukas yung paggagawa naman natin ng pangalan doon sa may bandang kabila at pagpipintura guys natin itong mga design na alimango nito at yung hipon guys at sugpo doon sa may bandang likod naman. Basta guys, lahat ng pinupod trip namin eh, pwede namin ilagay na design dito sa bangka namin. Kung pwede nga lang guys lagyan to ng lukan, bagungon, pusikit at kung ano-anong klaseng mga shell pa, ididikit natin yan. Pero sa ngayon guys, eh, ito lang muna yung kaya namin gawin ngayong araw. Kaya abangan nyo bukas ulit guys yung kung ano pang mga kaganapan sa bangka natin.